Bilang patunay na pagtitiwala sa administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ay naghayag ng kagustuhan ang pinakamalaking commercial port operator sa India na mamuhunan sa Pilipinas. Yan ang ulat ni Kenneth Paciente.
Sa harap ng magandang estado ng ekonomiya ng Pilipinas, hindi nagpapakakampante ang pamahalaan at tuloy ang pagtatrabaho para mapanatili ang Pilipinas bilang isa sa mga bansa sa Southeast Asia na may pinakamabilis na paglago ng ekonomiya. Katunayan, ipinagmalaki ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang mga hakbang ng pamahalaan para mapataas pa ang investment sa bansa. Sa courtesy call ng isang India-based company na Special Economic Zone Limited, sinabi ng Pangulo na tuloy ang pagsisikap ng pamahalaan para pagbutihin pa ang mga gateway ng bansa, hindi lamang para sa mga turista, kundi pati na rin sa investors at mga negosyante. Layon din anya nitong matiyak na madala sa iba't ibang mga lugar ang agricultural products ng Pilipinas. Binigyang diin din ng punong ehekutibo kay APSEZ Limited Managing Director Karan Adani ang kahalagahan ng Public-Private Partnership Agreement para maisakatuparan ang iba't ibang programa ng pamahalaan. Dahil dito, nais nang mamuhunan ng naturang kumpanya sa bansa, partikular sa Bataan, dahil sa nakikita nitong potensyal at stability ng Pilipinas para sa investment. Plano rin ng kumpanya na magtayo ng twenty-five meter deep port para sa Panamax vessels at mamuhunan sa mga paliparan, gayon din sa power at defense sector. Bagay na malugod na tinanggap ng Pangulo. Anya, malaki ang magiging papel ng mga pribadong sektor para sa modernisasyon ng mga pantalan tungo sa masiglang kalakalan at ang pagbubukas ng job opportunities para sa mga Filipino. Ang APSEZ Limited ay ang pinakamalaking commercial port operator sa India na may sakop sa halos one-fourth cargo movement doon. Kenneth Paciente, para sa Pambansang T V, sa Bagong Pilipinas.